W H. Hmm, pati.
Ito po, Idol, yung
Ano, napuntahan ko po.
Pero bakit doon sa complaint sheet, doon sa para forward sa korte, and then yung video
Lumapit sa Raffy Tulfo in Action, R T I A, si Joan Manrique upang humingi ng tulong na makamit ang hustisya para sa live-in partner niyang si Greggy Reyes, security guard, na nakalaboso dahil napag-initan ng isang mataas na opisyal ng D P W H.
Bale po, nalaman ko na lang po yun, kinabukasan na po ng linggo.
Kasama ni Joanne sina Romel Tay, Homeowners Association, H O, President ng Rosalia Village two, Tandang Sora, Q C at H O O I C Jared Olivas.
Ayaw pa po nila sa akin sabihin kung ano po nangyari sa asawa ko. Ano po, sabi daw po, nakulong na po yung asawa ko. Nagulat po ako. Sabi ko, sir, sabi ko po dun sa operation manager po
Kwento ni Joanne, mahigit isang buwan nang nakakulong si Greggy pero hindi malinaw sa kanya ang dahilan.
ng agency.
Opo. Sabi ko, sir, may nangyari na po pala sa asawa ko.
At ayon kay Tay at Olivas, nagkaroon si Greggy ng komprontasyon kay Attorney Michael
Man lang po paalam sa akin.
Mm-hmm.
Valodia Tupas, Division Chief ng Internal Affairs
Para po ano, napuntahan ko po.
Pero bakit siya nakulong?
Division ng D P W H Legal Services Central Office, habang on duty at nagbabantay ng gate ng kanilang village.
Yun nga po, sir, eh. Wala po talaga akong idea kung ano po yung nangyari talaga eh.
Okay, pero meron po kami video na nakuha.
Sa nakalap na C C T V footage ng R T I A team, makikita na pinara ni Greggy ang sasakyan ni Tupas habang papasok ito sa kanilang village dahil hindi ito huminto para
Pero hindi na ipaliwanag sa inyo ng agency o yung homeowners association na binabantayan niya.
Ano po, sir, ang sabi po nung operation manager po nila sa akin, huwag daw po ako mag-alala kasi makakalabas rin naman daw po asawa ko.
mag-surrender ng kanyang I D. Ayon kay Tay, walang passing through sticker si Tupas na residente ng katabing village. Para makadaan sa Rosalia kaya siya sinita ni Greggy.
Nagkaroon lang daw po ng pagtatalo lang daw po dun sa duty nga daw po.
Pero imbes na mag-comply ay dire-diretso lamang si Tupas papasok sa Rosalia. Pero noong palabas na si Tupas sa nasabing village, dito na siya binabaan ng barrier ni Greggy na ikinagalit ng nasabing opisyal kaya nagkaroon na sila ng komprontasyon.
Si Sir ay nagbabantay sa gate, trabaho niya. And then pumasok itong isang sasakyan na minamaneho ni Attorney Michael Balodia Tupas, Division Chief, Internal Affairs Division, Legal Service, D P W H.
Ayon pa kay Olivas, pinagmumura ni Tupas at kanyang tatay na nagpakilalang abogado rin si Greggy habang pilit niya silang pinag-aayos.
Hmm.
Kalaunan daw ay ginamit na ni Tupas ang kanyang impluwensya at nagpatawag ng dalawang pulis para palabasin na
Pa.
Ito po, Idol, yung uh, pinara po ng ating security guard na Sir, Sir Greggy at pagbalik, binaba na po niya yung barrier.
tinutukan siya ng baril ni Greggy gayong malinaw sa video na nakasukbit lamang ang issued firearm ng pobreng sekyu sa kanyang balikat at hindi ito ginalaw.
At saka dito po, nagkaroon sila ng con- confrontation.
Kahit walang warrant of arrest at complaint validation, sapilitang inaresto ng mga pulis si Greggy.
Makikita niyo po dyan na sinukbit po niya yung sinasabi niyo po na baril.
Mayroon ding ipinatawag na miyembro ng SWAT team si Tupas na dumating sa Rosalia.
Okay.
Ayan, nagkaroon na po sila ng confrontation and uh, afterwards po niyan, nata- tumawag na po itong Attorney Tupas ng pulis at barangay.
Sinubukang tawagan ng R T I A team si Tupas para hingin ang kanyang panig ngunit hindi nito sinagot ang tawag nila. Nanggalaiti si Senador Idol dahil sa grave abuse of authority ng mga nanghuling pulis na kinilalang sina P S T A F F S G T Armando Atip Junior at Patrolman Jonel Murcia.
Ayun. Dumating na yung police, dumating na yung SWAT. Okay. At inaresto siya.
Kaya sa kanyang panayam kay P L T C O L Von Alejandrino, Station Commander ng Police Station three, Quezon City Police District, iminungkahi ni Idol na
Siyempre, D P W H eh. Gigil ako sa mga presidente. I got no to.
I-resist po si sir pero tuluyan
masusing imbestigahan ang kasong ito.
Wala akong nakitang
na pong humingi.
Inobliga niya rin si Alejandrino na desarmahan at i-confine to headquarters sina Atip at Murcia habang ongoing ang investigation.
panununtok doon. Kasi doon sa complaint sheet, doon sa korte, pinalabas po doon na nagbanta, nanutok inyong partner.
Na sinang-ayunan nito.
Wala po sa video.
Agad ring ipinaasikaso ni Senador Idol sa agency ni Greggy na S C A D S for Security Services ang mga dokumento para sa bail ni Greggy.
Sir Romel, okay, base po sa inyong ginawang pag-iimbestiga at buti na lang meron tayong C C T V. Ano po yung reading nyo doon?
Nangako si Senador Raffy na sasagutin niya ang piyansang isandaan at dalawampung libong piso upang mailabas kaagad
Ah, wala pong nangyaring uh, statement ng
Pinasok daw ni S G Reyes yung bala na pula sa shotgun, then kinasa, then tinutok.
ang pobreng sekyu sa kulungan sa lalong madaling panahon. Nagpaabot din si Senador Raffy ng labimpitong libong piso na tulong kay Joanne kapalit ng isang buwang halaga ng sahod ni Greggy na hindi nakapag-duty dahil sa pangyayaring ito, na ikinatuwa naman ni Joanne.
Kasi po, pinag-aralan ko yung statement niya sa station tapos plus yung video, nireview ko isa-isa. Tapos pinakita ko po sa board. So nakita ng board na wala namang may mali.
Bilang newly elected chairperson ng Senate Committee on Labor and Employment, magkakasa si Senador Tulfo ng pagdinig sa Senado ukol dito upang matuldukan na ang ganitong pang-aapi sa mga security
Ibig sabihin, yung pulis at saka itong D P W H official nagsabwatan. Nabasa ko lang po
Ginamit po yung impluwensya.
guard at pang-aabuso laban sa kanila ng autoridad.
Sinasabi ng
Kinabukasan na po ng linggo. Ayaw pa po nila sa akin sabihin kung ano po nangyari doon sa asawa ko. Tapos ano po, sabi daw po, nakulong na po yung asawa ko. Di nagulat po ako. Sabi ko, sir, sabi ko po dun sa operation manager po nila.
ng agency.
Sabi, opo. Sabi ko, sir, may nangyari na po pala sa asawa ko. Bakit di niyo man lang po pinaalam sa akin?
Mm-hmm.
Para po ano, napuntahan ko po.
Pero bakit po nakulong?
Yun nga po, sir eh. Wala po talaga ako idea kung ano po yung nangyari talaga eh.
Okay, pero meron po kaming video na nakuha.
Yes, sir.
Pero hindi na ipaliwanag sa inyo ng agency o yung Homeowners Association na binabantayan niya.
Ano po, sir, ang sabi po ng operation manager po nila sa akin, wag daw po ako mag-alala kasi makakalabas rin naman daw po agad yung asawa ko. Nagkaroon lang daw po ng pagtatalod lang daw po dun sa duty nga daw po niya.
Si Sir ay nagbabantay sa gate.
Yes, sir.
Trabaho niya yon. And then pumasok itong isang sasakyan na minamaneho ni Attorney Michael Balodia Tupas, Division Chief, Internal Affairs Division, Legal Service, D P W H. Hmm, patay ka ngayon, D P W H ka pa, mayabang to.
Ito po, Idol, yung uh, pinara po ng ating security guard na Sir, Sir Greggy at pagbalik, binaba na po niya yung barrier. At saka dito po, nagkaroon sila ng con- confrontation. Yan po, makikita niyo po dyan, uh, sinukbit po niya yung sinasabi niyo po kanina na baril.
Okay.
Yan, nagkaroon po sila ng confrontation and uh, afterwards po niyan, pinata- tumawag na po itong uh, si Attorney Tupas ng pulis at barangay din po.
Ng pulis. Ayun, dumating na yung pulis, dumating na yung SWAT.
Yes po.
Okay.
Ayan.
At inaresto siya. Siyempre, D P W H eh.
Yes po.
Gigil ako sa mga pulis na ito eh.
Kaya
Ay, gag mga pulis na to. O,
nagre-resist po si sir pero ayan po, tuluyan na pong Opo.
wala akong nakitang panunutok doon. Kasi doon sa complaint sheet, doon sa korte, pinalabas po doon na nagbanta at nanutok inyong live-in partner.
Opo.
Wala po sa video. Sir Romel, okay, base po sa inyong ginawang pag-iimbestiga at buti na lang mayroon tayong C C T V, ano po yung reading nyo doon?
Apa. Ah, wala pong nangyaring uh, statement nung Attorney Tupas na pinasok daw ni S G Reyes yung bala na pula sa shotgun, then kinasa, then tinutok sa kanya. Kasi po, pinag-aralan ko yung statement niya sa Station three.
Mm.
Tapos plus yung video, nireview ko po isa-isa. Tapos pinakita ko po sa board. So nakita ng board na wala namang panunutok dyan. May mali.
So ibig sabihin, yung police at saka itong si D P W H official nagsabuatan na para makulong tong um, pobre.
Opo. Ginamit po yung impluwensya. Sinasabi po nung isang witness namin na nandun, sinabi nung tatay na, abogado yung anak ko ng D P W H. Abogado din ako.
Eh mabaho ngayon ng D P W H, mayabang pa siya.
Ayun.
Kailan ba nangyari ito, sir?
August nine po.
Ako.
Actually po, si O I C po nandun, dumating din siya. Bumaba po yung tatay, dumating. Nagmumura na. Kaaway, P I, ganyan. Uh, kaaway ko rin yung gwardyang yan. Tapos sabi, sabi niya doon sa mga pulis, kapkapan niyo yan. Sabi niya, abogado yung anak ko ng ganyang agency nga. Tapos, abogado rin daw siya.
So walang sticker po ito. Doon nakatira itong si D P W H official.
Wala po. Sa ibang village po siya. Passing through lang po siya sa Rosalia. Sa Raymar po siya nakatira.
So bakit di siya dumaan doon sa pinaka-gate ng village niya?
That's the easiest way para po makalabas ka ng Tandang Sora. Kasi may isa pong daan sa likod, sa Banlat Road.
So gusto niya magka-shortcut.
Ganun po. At
Pero ang patakaran ninyo, kung passing through ka, kailan mag-iwan ka ng
I D po. Issued government I D dapat.
i-hold, kunin.
Pa, oh, tapos po, bibigyan sila ng car pass.
Big,
Then after that, pag e-exit po sila, i-return po nila yung car pass sa security guard.
correct. Ganun naman sa lahat ng village, ano po.
Opo.
So, niresent ni D P W H official yon.
Oo.
Kaya nagtuloy-tuloy siya.
So, opo, nakita niya naman sa C C T V, pinapara po siya ng gwardiya. Kasi po, ang sabi nung ano namin, security nga, sir, ilang beses ko na pinapara yan, dinadaan-daan lang ako. Ginaganon lang niya yung car pass sa salamin. Yun po yung car pass ng village. Tapos, nag-iwan na siya ng dating I D niya doon. So ngayon, parang yung I D niya, nakatenga lang po doon sa guardhouse.
Okay.
So ngayon, pagkapapasok siya, igaganon niya na lang yung car pass. Na ibig sabihin, andyan I D ko.
Ah, dapat sinusurrender yon.
Opo, paglalabas sila. Pero bawal po yun. Meron pong notice sa likod nun na within twenty-four hours, you should be returning that to the security or else mape-penalty po kayo.
Bawal. Correct. Malas lang nito, ako yung chairman ngayon ng labor. Magandang hapon po, Colonel Alejandrino. I would like you to conduct a full and thorough investigation against your stupid people, sir.
Kakaupo ko lang kasi dito, sir, uh, three days ago. So the incident happened on August nine. I will sir, conduct the thorough investigation on this matter.
And I want them disarmed. Base po dun sa video na nakita niyo po, nagsinungaling sila. Babanggay niyo lang naman yun eh. Yung nilagay niya doon sa korte na para i-forward sa korte, and then yung video, yung isinulat ng mga pulis ninyo doon sa documents na pinorward sa fiscal, kaya nakulong yung pobre versus yung video, disarman mo na agad itong mga tao mo.
Oo, oo. Yes, sir. Mm. Yes, sir. Pinapa-report ko na ngayon yan, sir.
Uh, confined to headquarters lang muna and then file ng kaso.
Yes, sir. Of course, of course.
Kasi sir, nagsinungaling sila sa police report nila eh.
Sinabi nila nagkasa daw ng shotgun at naglagay ng bala na kulay pula, tapos nag-gun-toting.
Yes, sir. Yes, sir.
Eh, hindi naman gun-toting yun. Lahat ng security guard may sukbit ng baril. Yung iba pang security guard dyan sa mga bangko, kita ko naka-armalite pa eh.
Oo. Tama po, tama po.
Mayabang lang to kasi D P W H nga eh. Pinagmamayabang niya D P W H siya.
Yes, sir. Yes, sir.
Eh baka yung mga pulis ninyo sinuhulan nitong si D P W H official kaya kahit na wala ng proseso, kinulong agad.
Ah, negative po, sir.
Ayusin niyo po sir kasi ako po yung <laughs> chairman ngayon ng labor, malas niyo lang. Ipapatawag ko kayo sa, sa hearing ko sa labor.
Yes, sir.
Kasama po kayo sir, I'm sorry. Kung kinakailan pati si Chief P N P papatawag ko, hindi ako papayag.
Oo. Yes, sir.
Ginagawa lang ng security guard yung kanyang trabaho, maliit na nga lang sweldo nito. Tapos apihin nyo, kukulong nyo. It so happen wala siya pampiyansa kaya nabubulok sa kulong na yan. Ma'am, ako po magpapiyansa. Ngayon mismo araw, papiyansa tayo. Bukas makakalabas na yon.
Thank you po.
Okay? Papiyansahan ko po yan.
Salamat po.
That time, nung pagdating ko, umalis si taga D P W H na attorney. Pinapabalik ko pa- para pag-ayusin sana sila. Kumbaga, magpasipay ako. Ngayon, ang nangyari, tumakbo, nag-report agad sa mga pulis. Ngayon, dumating yung mga pulis at barangay. Tapos, ini-invite nila si Reyes. Presinto. Kasi may nagrereklamo.
Naku po.
Ngayon, tinawag ko ngayon sa kaibigan kong attorney kung okay ba yun na hindi siya sumama sa invitation na sinasabi.
Hmm.
Eh sabi, wag mong pasamahin. Kasi wala naman silang warrant of arrest eh.
Tama.
Eh ngayon, sinabi ko sa mga <laughs> pulis na to, sabi ko, sir, baka pwedeng hindi sumama tong guard namin kasi invitation lang naman yan. Nasa sa, nasa sa kanya naman yan kung gusto niya sumama o hindi eh. Ang sumunod, nagtawag pa sila ng dalawang SWAT.
P- Pati SWAT na na-involved.
<laughs> Naka, nakamotor po eh.
Grabe.
Eh syempre, wala akong magawa kahit sabihin ko sana na wag sumama.
Doon sa video, yung pwersahang pinupusasan siya.
Video. Nung una, pinapakiusapan ho. Totoo naman ho yung pinapakiusapan na sumama na lang.
Ayan. May dumating ng mga SWAT. Oh.
Mm. Pero yun nga ho, yung lumabas na ho sa video, parang syempre pinersa na na parang, parang overkill na yung nangyari eh.
At ang dami. Mga pulis at meron pang SWAT. Overacting na itong mga pulis na to. Magandang hapon po, Kathleen Rubico, General Manager. Isa kayo dyan sa agency na yan. Mamaya, patanggal ko pa kayo ng lisensya eh. Eh, bakit di tinulungan yung pobre niyong security guard nyo?
Ah,
Hindi man lang kayo nagpiyansa?
sir, meron po kaming nakafile na motion for reduce po ng bail kasi po hindi po namin ah, papayagan na magbe-bail kami ng one hundred twenty thousand dahil po doon sa ipinail sa amin na illegal possession kasi license po yung mga baril po namin.
Bakit hindi nyo agad sinabi sa kanya yung nangyari? Ipinabot niyo na po ng isang araw, mahigit?
Opo, sir. Kinabukasan ko na po ng mga ten thirty po ng umaga po nalaman.
Ma'am, ako na magpapiyansa one hundred twenty. Di mo na kailangan pa mag-request na reduce ng bill. Lalo matatagalan pa yan. one hundred twenty, ngayon po mismo ako pong magpuput up ng bail. Itong gawin niyo po sa S C A D S.
Opo.
Tulungan yung tao niyo. Alam niyo naman na hindi siya guilty, tama?
Yes, sir.
And then mag-counter din kayo, sampan niyo ng kaso yung mga pulis.
Opo, nak Opo, opo. Opo, opo.
Di ba?
Working po kami, sir.
Michael Belodia Tupas, malas mo lang. <laughs> Ikaw yung buhay na mano ko. <laughs> Kasi kaano lang sa akin, katatalaga lang na bilang committee chairman sa Senado ng Labor na matagal ko na inaasam-asam.
Congrats po.
Ito ang sasampalan ko to. Kasama pa itong mga pulis, pati itong mga SWAT na ito. Attorney Garrett, mag-set up ka nga ng hearing natin. Patawag mo nga itong ano, itong taga D P W H, yung P N P, lahat-lahat, <coughs> agency.
Yes po.
Nakita mo yung video, di ba? Sobrang pang-abuso itong ginawa ng taga D P W H.
Yes, sir.
Internal Affairs pa naman din sana siya. Ibig sabihin ng Internal Affairs, yung taga-imbestiga ng mga tiwali. Eh, siyang tiwali. Siya ngayon ang imbestigahan.
Ah, yes po, sir. Hindi po panunutok yung ginawa niya. Ah, it's only protocol for a security guard na hindi po mahiwalay sa kanyang barel. Kaya sinukbit niya sa kanyang balikat using that sling.
Yes, yes.
Naturally, tut- tuturo po dun sa lupa yung barel. Hindi po doon sa inaaresto niya. Kung grave threats pa yan or illegal possession, I don't think it has sufficient ground, Senator. Uh, based on the papers I've seen, mukhang there's an information already after an inquest filed in court. So the remedy now, Senator, kung gusto natin questionin yung resolution, is to file a petition for review with D O J and to suspend proceedings para madelay po muna yung arraignment, Senator. So yun po yung mga pwede natin gawin because bail comes.
Kahit na nasa korte, but that will not stop us from hearing this case sa Senate, right?
Yes po. Yes po, Senator. Uh, there has been many cases from the Supreme Court saying that yung Senate proceedings does not, uh, kumbaga hindi siya napipigilan ng sub judice po, Senator. So we can still call on the complainant, the accused, and everybody that we need to call on para po sa hearing natin sa labor.
Very good.
Uh, mukha po, Senator, he manipulated some facts probably in his affidavit siguro kung siya ay nagpasa during the inquest or kasi Sen, pwede natin gamitin yan sa kanya, no? Anything that he says na hindi totoo sa inquest proceeding may be a source for us to file a case of perjury against him.
Hmm.
Uh, ang perjury po ay pagsisinungaling under oath.
Patawag natin itong mag-ama.
So,
Pag nagsinungaling, pareho sila mag-ama, ikulong natin sa Senado. Itong mag-ama ng D P, taga D P W H na abogadong mayabang.
uh, posible, Sen. Uh, posible po yan, Sen, kasi they'll have to retell yung kwento nila. At kung tumaliwas doon sa C C T V, contempt sila. Kung tumaliwas doon sa kanilang affidavit, perjury naman po yun. So, mahihirapan po sila dito, Sen.
Sa mga pulis naman, anong pwedeng kasong?
We can go for the illegality of their arrest dahil, again, there was no crime committed. Uh, it's under Rule one one three of our Rules of Criminal Procedure. Exclusive po ang list kung kailan pwede kang umaresto ng walang warrant of arrest. One of those siguro na ginamit nila na ground is a crime has just been committed and based on personal knowledge of the fact, he has probable cause to believe that the person he is arresting committed that crime. Uh, kapag ganun, Senator, that,
Pero wala silang personal knowledge, they weren't there. At saka hindi lang nakita yung video.
yes, hindi po nila inaral yung C C T V. There was no sufficient personal knowledge of any fact to arrest that security guard, Senator. Aside pa po yan sa admin case.
Gusto kong bilis-bilisan natin yung pag-hearing sa kasong ito.
Yes po, Sen. Yes. Yes, Senator.
Yari itong mga pulis na ito.
Yes.
Bali po ano eh, officer din po siya nung Raymar, yung village nila. Vice President po siya nun.
Oh, dapat they should know better na patakaran yon.
Yes. Yes. Actually, matagal na po yan, yung sticker na yan.
Nasundin.
Uh, since nung umupo pa ako ng two thousand eight, tapos napalitan ako, tapos bumalik na naman ako. Hindi po, Senator, natatapos yung problema namin dyan sa mga other villages. Hindi lang po yung once na nagkaroon kami ng problema with that village.
Mm-hmm.
Uh, dumating sa barangay, lawyer din yung iba, yung iba, opisyal ng P N P, pero naipag-areglo po sila sa amin sa barangay.
Hindi, kasi kayo nasa tama.
Kaya nga po.
Dapat silang nakikiusap. Hindi sila matapang-tapang.
Kaya nga po. Kasi po, palagi po nilang sinasabi sa amin na your road is already donated sa city.
Sila may kailangan eh.
Oo nga, donated siya. Pero we have a H O A dito. May meron kaming association na sa Magna Carta ni Senator Zubiri uh, na nagsasabi na kung meron kang association na gwardiya, meron kayo, maintenance, and then pwede kayong gumawa ng rules and regulation nyo.
Mm-hmm.
So para for safety naman po, madali lang po kami magbenta ng sticker eh. Saka five hundred pesos lang po yung isang sticker.
Oh.
For one year na po yun. Hindi po siya bumibili.
Sobrang tipid naman.
Yun na nga po. five hundred pesos for one year. Makikipag-away ka sa gwardiya. Kasi po, Senator, doon sa lugar namin, marami po nang hold up doon. Riding in tandem. May pinatay na rin po doon ni rape. Kaya po, medyo po, ang, ako po mismo nag-utos sa security na maghigpit kayo.
Oh, kaya pala dapat lang maghigpit kayo.
Lalo na bare month na ulit.
Mm.
Diyan nagsisimula yan.
Tumataas ba yung crime rate pag bare months sa inyo?
Opo, usually yung mga maluloko, nagtatime na yan, nag-iipon na yan eh. So may akyat bahay din po doon sa lugar namin.
Yes. Mm-hmm.
So talaga ang utos ko po sa security, lahat po sisitahin. Tapos yung mga nakamotor, yung helmet, i-check nyo sa pupunta.
Tama. Ginagawa lang po ng inyong S G yung kanyang trabaho.
Yes.
Ngayon, tingnan natin saan ang yabang mo ngayon, Attorney Tupas. Ma'am, papiyansahan ko, hindi na kailangan pang mag-request na pababaan yung bail.
Thank you po, sir.
Matatagalan po tayo.
Isang buwan na po.
Isang buwan na po siya.
Isang buwan na?
Opo.
Opo, sir.
August ten po kasi, Idol.
Oh! Ma'am Kathleen, larga na.
Yes, sir. Ah, sikasuhin po namin, sir.
Larga na, ayusin niyo na. Yung one hundred twenty, babayaran ko na lang. Okay?
Opo. Thank you very much po.
Sige.
Thank you po, sir.
Okay na po yan.
Thank you very much.
Salamat po sa pagpunta.
Salamat po.
Isang buwan wala kang sweldo, mister.
Opo.
Magkano sahod ni mister sa isang buwan?
seventeen po.
Palitan ko yung seventeen mo, ha? Hindi, totoo po yan. seventeen, ah, meron. O, di ba, ma'am? Meron ako eh. Wallet ko eh. Misis ko, hindi nakalimutan. Ayan, ma'am. One month salary ni mister. Palitan ko muna.
Thank you po.
Okay? Sige po. At ala, lalakad nila.
Thank you very much po, Senator.
Walang ano.
Sana po marami pa po kayo matulungan mga katulad po namin.